Okay lang mabigo. Okay lang nga, sabi nila, ang sumuka, wag lang sumuko. Hindi ibig sabihin pag nabigo ay end of the world na. Halimbawa, ako sa college, nabigo sa pag-ibig, nasaktan. Ngunit kung hindi ako umibig muli, kung nagkatuluyan kami at hindi ako nabigo, wala si Sharon sa buhay ko. Tibayan ng loob. Kailangan ng Pilipinas ang mga propesyonal na hindi lamang sasakay sa alon ng pag-uunlad, kundi pupukawin ito. Kailangan ng Pilipinas ng mga kekwestiyon sa mga mahihinang tulay bago sila bumagsak. Kailangan ng mga hahamon sa mga patakarang nagpapahina sa mga mahihirap. Kailangan ng mga magdidisenyo ng mga mahuhusay na solusyon.